Alam kayo doon sa Chrome Studio, paki-eligible ka for monetization. Upload sana noong April ten yung copyright ako. So, ay
Tita Barla, Tita Barla Loving Life. Yes, welcome to my vlog. Please subscribe and click the notification bell for more updates. See ya! Tita Barla at ang bago niyang buhay. Bagong tindera.
Good afternoon mga kasari, mga katita. This is Tita Barla. Welcome to my channel. Today is Monday, April fifteen, pero ang i-update ko sa inyo ay yung ganap noong April eleven, Thursday. Hindi ko kasi ma-edit-edit yung aking Thursday kasi, kasi inuna ko yung aking upload sana noong April ten, yung birthday ba ng pamangkin ko. Kaso nga na-copyright ako. So ayun, buti na lang nung na-upload ko, private pa yon. So nakita ko na nag, nag-red na siya ng ganon. Yung dollar sign ko ay red na, so ako ay na-copyrighted. So in-edit ko. Pero up, paki-comment kung sa akin lang ba ito nangyari or sa inyo din. Yun bang Studio Chrome, dun kasi ako mag-i-edit pag nakaka-copyright na ako. Pero ngayon is lagi lang siyang processing. So ang nangyari is natagalan talaga ako. Ngayon ko pa na-upload yung yung aking debut, uh, ano, surprise birthday ng aking pamangkin. So ngayon naayos na siya. Andito na naman ako sa aking Thursday. O siya, Thursday twenty twenty-four, April eleven. Today is April eleven. May huminto kasing sasakyan sa harapan namin na kulay blue. Pag maghihinto kasi ako, hindi naman pa hinay-hinay silip-silip kung ano yon. Yon pala yung aking delivery ng Arkin Variety Store. Kung ano-ano na lang ang ma-order. Bit-bit na sa aking order. Unsa ni? Ah, Arkin. Ah, sige. Pre-order ito. Wednesday, nagkuha na sila ng order at ngayon Thursday, de-deliver nila. Kumuha lang ako dito ng mga iilan, yung mga nakalimutan ko nung Sunday dahil yun na nga, nawala sa sarili si tita at that time. <laughs> Hi! Pat lang to na item, C two, creamy latte, cafe original, at saka yung plastic na pang ice water. Kasi nga walang wala na talaga yung ice water sa groceryhan.
With banana o mixed vegetable. Ito na yung kasama ni ma'am na dadala ng stocks. Ayan. Naka-plastic yan. Habang, habang nagche-check ako kay Arkin Delivery, may huminto na naman na sasakyan. Nagulat ako, parang nagtataka ba ako na. Tapos bumaba, nawala sa isip ko yung bumaba. Ang nakita ko lang yung Kopiko Blanca na bit-bit ng tao na Kopiko Blanca na twin. So sabi ko, oh, ba't nag, akala ko kasi si Kopiko na yung bumaba. So sabi ko, oh, naglipat pala kayo ng schedule. Akala ko Friday. Sabi niya, hindi ma'am, Thursday ngayon. Sabi ko, tapos nung naaninag ko na kung sino yung tao, sabi ko, Lum- lumipat ka na ng Kopiko kasi siya yon ang ahente ng Marlboro. Diyos ko, ayun, sabi ko kay Sir Marlboro, wait lang, tatapusin ko lang muna itong si Arkin kasi i-check ko, magbabayad pa kami.
So <laughs>
O, ayan. Ang nabayaran ko kay Arkin is four hundred twelve. Tapos, yung agent kahapon na kumuha ng order, sabi niya five hundred thirty-eight. So, siguro mali yung computation niya, pero pag actual four hundred twelve lang. Tinabi ko na lang muna yung delivery ni Arkin kasi mag-uusap pa kami ni Marlboro. So ayan, nag-i-explain na si Sir kung bakit andito siyang bit-bit ng Kopiko Blanca. Ito para si Marlboro ngayon ay may tie-up ni Kopiko Blanca. Itong in-explain niya, kung kukuha daw ako ng isang pack, kahit isang pack lang daw na Chesterfield, may libre akong isang tie na Kopiko Blanca. Tapos, ang Chesterfield daw na isang pack is one hundred two pesos. Sabi ko kay agent na hindi ako kukuha niyan kasi wala namang naghahanap sa akin ng Chesterfield. Sabi niya, ma'am, kukunin mo na, alam mo na, sales na. Pinupush niya na kukunin ko kasi libre na yung Kopiko. Sabi ko, anhin ko naman yung uh, Chesterfield na yan na one hundred two. Marami pa kasi akong Kopiko. Tapos kung bibili lang naman ako ng iilan lang, hindi naman aabot ng one hundred two. So ayun, hindi, hindi ko talaga kinukuha yung Chesterfield.
Para lang ba maka-free ako? Hindi. Kasi nakatingga din naman yung aking hundred two. So sabi ko sa kanya is hindi pa nga, hindi kasi masyadong mabenta sa amin itong Marlboro at walang naghahanap ng Chesterfield. Kaya hindi ko, sinabihan ko na lang siya na baka sa susunod kukuha ako ng Marlboro. Sabi niya, ma'am, eh kung kukuha ka ng Marlboro, hindi naman ma-free si Kopiko kasi ang naka-tie up ni, ni Chesterfield at ni Kopiko lang. Sabi ko, ay okay na lang sa akin na wala akong Kopiko kasi may delivery naman talaga ako ng Kopiko kinabukasan. So ito, balikan na natin yung delivery ni Arkin at ipapakita ko sa inyo ano ang laman ng four hundred twelve pesos. So, C two, one, two, three, four, five, six. Kasi by case sila, by twelve. So sabi ko lang is, pwedeng hati kasi hindi naman siya as totaling benta. Ito, isang tao lang din naman ang naghihingi ng yellow. Ito ay solo. So, ito yung price nila. Oh. So, tag twelve fifty isa. Sa, ang tawag dito, grocery is thirteen pesos. Sila te, bakit one twenty-three? one twenty-three divided by ten. So, twelve thirty. Tama. Sa bayan din ito is twelve fifty. Ay. Ayan, oh, si Nescafe. Ito sila, si Nescafe. Si Nescafe. Tulo din. Ah, okay ra. Tulo. Tapos naubusan na kami ng, kumuha ko nito.
For extra kasi doon sa groceryhan talaga wala. So tatlo lang. Kasi kahapon dinalhan din ako ni brother ng isa. Kaya pa to for the weekend. Oh, meron pa kasi ako doon. Tatlong pack lang ng ice water. Yung pang-ice ang kinuha ko kasi sa kanila is twenty-six pesos yung isa. Doon sa bayan, kung kukuha ko ng rim is mga twenty-three lang. O di antayin na lang natin sa tours sa weekend. So itong nabayaran ko, four hundred twelve fifty. Dami kong nabayaran for the day. Yung mani na naglalako, tapos sigarilyo na walang pangalan. <laughs> Tubig personal. Tsaka ito. So, mas maganda din yung uh, ahente na dumadaan kahit pa minsan-minsan, lalo na yung variety ang kanyang dinadala. At kumbaga nakikita anong kakailanganin sa tindahan, nandun siya. Hindi lang yun bang specific na item lang na dahil dito ay ahente siya ng kunyari Winston, Winston at saka si sino bang ka <laughs> ano ni J T I. Tapos yung ganon, at least sa kanya is para kang the walking mobile grocery. Ang i-share ko for the day.
Store.
Thank you for watching everyone. And yun nga kanina yung sinasabi ko na kung may alam kayo doon sa Chrome Studio, paki-comment kayo dahil 'di ba pag mag dollar sign tapos nakaikis red pa, yun copyright yun, ineligible ka for monetization. So yun lang muna. Thank you everyone for watching. Thank you for supporting my channel. This is Tita Barla, and sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and see you in my next vlog.